Ang mabuting balita mula kay San Lucas Kabanata 21 bersikulo 5 hanggang 19. Kamusta, mga kapatid sa pananampalataya? Minsan ba, sa gitna ng ingay at gulo ng mundo, napapatanong ka na lang, "Panginoon, nasaan ka?" Minsan ba, pakiramdam mo ay mag-isa ka lang na humaharap sa mga dambuhalang problema na parang walang katapusan? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Ngayong araw, samahan ninyo akong pagnilayan ang isang napapanahong paalala mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, talata 5 hanggang 19. Isang mensaheng nagsasabing sa gitna ng pinakamadilim na unos, may liwanag na naghihintay. May isang kwento na nais kong ibahagi sa inyo. Ito ay kwento ni Aling Elena, isang simpleng ina na ang tanging yaman ay ang kanyang dalawang anak. Masipag siyang naglalabada para lang mapakain at mapag-aral ang mga ito. Para sa kanya, ang kanyang mga anak, ang kanyang templo, ang kanyang lakas, ang kanyang mundo. Bawat patak ng pawis niya ay para sa kanilang kinabukasan. Ngunit isang araw, gumuho ang mundong ito. Ang kanyang panganay na anak na si Marco, na noon ay nasa kolehiyo, ay na-diagnose ng isang malubhang sakit. Parang isang lindol na yumanig sa buhay ni Aling Elena. Ang lahat ng kanyang ipon, lahat ng kanyang pagod, ay unti-unting nauubos sa mga gamot at pagpapagamot. May mga gabing umiiyak siya sa harap ng altar, nagtatanong sa Diyos, "Bakit po sa anak ko pa? Bakit kami pa?" Para siyang nasa gitna ng digmaan. Digmaan laban sa sakit, sa kahirapan, at sa unti-unting pagkawala ng pag-asa. Ito ang eksaktong larawan na ipininta ni Jesus sa Ebanghelyo. Sinabi niya na makakakita tayo ng mga digmaan, lindol, taggutom, at mga sakuna. Ngunit sabi niya, huwag kayong matakot. Madaling sabihin, pero napakahirap gawin, di ba? Para kay Aling Elena, ang bawat araw ay isang paalala ng kaguluhan. Pati ang mga kapitbahay niya, may mga nagsasabing, "Isuko mo na yan, Elena, baka parusa yan ng Diyos." Mga salitang parang lason, mga bulaang propeta na naghahasik ng pagdududa sa kanyang puso. Ito yung babala ni Jesus. Mag-ingat kayo na hindi kayo mailigaw, huwag kayong susunod sa kanila. Sa gitna ng lahat, sa kabila ng sakit at panghuhusga, may isang bagay na hindi nawala kay Aling Elena, ang kanyang pananampalataya. Kahit nanginginig ang mga kamay at basa ng luha ang kanyang mukha, patuloy siyang lumuluhod. Patuloy siyang nagdarasal. Hindi niya hinihiling na alisin ang problema. Ang tanging hiling niya, "Panginoon, bigyan niyo po ako ng lakas, bigyan niyo po ako ng karunungan para malampasan ito." Dito pumapasok ang pangako ni Jesus. Sinabi niya na uusigin tayo dahil sa kanyang pangalan. Ang pag-uusig na ito ay hindi lang pisikal.
Minsan, ito ay emosyonal at espiritual tulad ng pinagdadaanan ni Aling Elena. Ngunit sabi ni Jesus, ito raw ay pagkakataon para magpatotoo. At sa mga sandaling iyon, ako mismo ang magbibigay sa inyo ng pananalita at karunungang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. At nangyari nga ito. Isang araw sa ospital, habang binabantayan ang kanyang anak, nilapitan siya ng isang doktor. Tinanong siya, "Ginang, paano ninyo nakakayanan ang lahat ng ito? Sa dami ng pasyenteng nakita ko, kayo po yung may kakaibang tibay." Sagot ni Aling Elena, habang may ngiti sa kanyang mga labi, "Dok, hindi po ako. Ang Panginoon po ang bumubuhat sa akin. Sa Kanya lang po ako kumakapit." Ang simpleng sagot na iyon ay naging isang patotoo, isang binhi ng pananampalataya na itinanim sa puso ng doktor na iyon. Ang paghihirap ni Aling Elena ay naging tulay para maipakita ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi man gumaling agad ang kanyang anak, ngunit ang kanyang puso ay napuno ng kapayapaan na hindi kayang bilhin ng anumang salapi. Natutunan niyang ang mga materyal na bagay, kahit ang mismong templo sa Jerusalem na hinahangaan ng lahat, ay lilipas. Ang gusali, ang pera, kahit ang ating pisikal na lakas, lahat ay pansamantala. Ngunit ang relasyon natin sa Diyos, ang pananampalatayang pinanday sa apoy ng pagsubok, iyon ang mananatili. Mga kapatid, marahil ang buhay mo ngayon ay parang buhay ni Aling Elena. Marahil may sakit kang nilalabanan, problemang pinansyal na parang walang katapusan, o relasyong nasisira. Marahil pakiramdam mo ay pinagtaksilan ka ng mga taong pinagkakatiwalaan mo, tulad ng sabi sa Ebanghelyo na kahit sariling pamilya ay magkakanulo sa atin. Ang sakit, ang bigat. Pero pakinggan mo ang pangako ni Jesus, hindi mawawala ni isang hibla ng inyong buhok. Isipin mo yan, ganoon ka niya kamahal, ganoon ka niya inaalagaan. Bawat detalye ng buhay mo ay alam niya. Ang bawat luhang pumapatak mula sa iyong mga mata ay kanyang sinasalo. Ang pagtitiis mo ay hindi walang kabuluhan. Hindi ito isang parusa. Ito ay isang proseso, isang pagsubok na nagpapatibay, nagpapadalisay, at naghahanda sa iyo para sa isang bagay na mas dakila. At narito ang pinakamahalagang pangako sa lahat, ang huling talata ng ating pagbasa.
Sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang inyong buhay. Sa ibang salin, sa inyong pagtitiis ay ililigtas ninyo ang inyong mga kaluluwa. Ang kaligtasan, ang buhay na walang hanggan, iyan ang premyo, iyan ang hantungan. Ang lahat ng sakit, lahat ng hirap, lahat ng luha ay magiging sulit sa dulo. Ang kwento ni Aling Elena ay hindi nagtapos sa himala ng paggaling. Namayapa ang kanyang anak na si Marco. Masakit. Sobrang sakit. Ngunit sa libing ng kanyang anak, tumayo si Aling Elena at sinabing, "Salamat, Panginoon, sa pagpapahiram mo sa akin ng isang anghel. Ngayon nasa tunay na templo na siya sa iyong piling kung saan wala ng sakit at pagdurusa." Ang kanyang pagtitiis ay nagbunga hindi ng kapaitan, kundi ng malalim na pag-unawa at pagtitiwala sa plano ng Diyos. Ang kanyang pananampalataya na sinubok ng apoy ay naging purong ginto. Kaya sa iyo na nakikinig ngayon, anuman ang iyong pinagdaraanan, huwag kang bibitaw, huwag kang matakot, huwag kang maniwala sa mga tinig ng pagdududa. Kumapit ka sa pangako ni Jesus. Ang mga problema ay lilipas. Ang gulo ay titigil. Ang mga gusali ay guguho. Ngunit ang salita ng Diyos at ang kanyang pag-ibig ay mananatili magpakailanman. Ang pagtitiis mo ngayon ay ang iyong daan patungo sa kaligtasan. Bawat araw na lumalaban ka ay isang hakbang palapit sa Kanya. Samahan ninyo ako sa isang maikling panalangin. Panginoon, salamat po sa iyong salita na nagbibigay sa amin ng pag-asa sa gitna ng kadiliman. Tulad ni Aling Elena, marami sa amin ang dumaranas ng matinding pagsubok. Pakiramdam namin ay guguho na ang aming mundo. Ngunit ngayon, pinanghahawakan namin ang iyong pangako. Bigyan mo po kami ng lakas upang magtiis. Bigyan mo kami ng karunungan upang magpatotoo sa iyong kabutihan. At punuin mo ang aming mga puso ng tiwalang hindi natitinag dahil alam namin na sa huli, sa pamamagitan ng pagtitiis, makakamit namin ang buhay na walang hanggan sa iyong piling. Amen. Salamat sa iyong pagsama sa pagninilay na ito. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mangyaring ibahagi mo ito sa iba na maaaring nangangailangan din nito. Huwag kalimutang mag-like at kung bago ka dito, mag-subscribe ka na rin para sa mas marami pang mensahe ng pag-asa. Hanggang sa muli, manatili tayong matatag sa pananampalataya. Pagpalain ka ng Diyos.